Ayan mga pre, ah, ito naman ang gawin natin. Ang ganda ng setup ng single na to. Oh, Rossi lang sa kalam mga pre yan, Rossi Macho. Ah, hindi na paandar at ah, walang kuryente. Okay, simula dito pa rin tayo sa kanyang ignition ah, wire. Okay, putulan muna natin.
Ito ba, ito ba punit?
Yan, nawala na naman yung cutter natin mga pre. Hindi natin alam kung saan nagpunta. <laughs> Okay, ah, check natin. Ilang araw na to pre hindi naandar?
Isang buwan na.
Isang buwan na. Tagal-tagal na ha. O, ba't ngayon mo lang dinala? Okay.
Hindi, tumawag ko sa'yo.
Ah, yun ba yan? Hmm. Check natin mga pre. Tingnan natin kung may kuryente. Wala. Wala talaga. Okay, wala.
Ito na lang yung mga signal light.
Ah.
Pero, ano, umandar eh.
Sa ano nanggagaling yung pre? Sa baterya.
Pero mayroon sa likod ba yun nawala? Dalawa.
Ah.
Sa ano?
Tapos lilinisan mo muna ito, ha?
Ginamit yan eh, bigla tumirik eh.
Ah. Yan mga pre, walang kuryente. Ah, rektahin na natin sa ano mga pre. Dito sa kanyang wire ng stator. Rektahin na natin. Wala nang paligoy-ligoy pa. Marami na naman tayong vlog sa sa troubleshoot ng motor halos sa iba't ibang motor. Halos pares lang din to mga pre. Ay, tanggalin na natin tong cover. Ditali ba to pre?
Wala, oil lang yan. Puro may lag.
Ayun. Tigas ah. Yun.
Sobra dito yung
Yun. Okay.
pangumit kita sa taas, hihilahin.
Ito mga pre. Ayos lang natin yung camera. Okay. Hahanapin lang natin dito yung wire na
May, may ano yan, may switch on off yan.
Walang problema yung taas.
may na off.
Timer, yung pula.
Ah, okay. Okay. Ito mga pre, itong sa primary. Check natin dito. Ito, ang kulay mga pre, ito yung ano, ah, black na may lining na na ano, na red no. Putulin putulin natin to. Yan. Ito mga pre. Yung kukunin natin mga pre,
Sobra yan. Pagbulot sa lubak kinadali.
itong ano, wire na galing sa ilalim ha. Hindi yung papuntang harness, yung galing sa harness hindi. Itong pa ano, yung galing sa ilalim mga pre. Itong sa kanyang uh, stator. Pre, doon ka sa kabila, pakikik ko sa'yo.
Ang bubukluba ka mga
Pa-check natin mga pre kung may kuryente.
pagkatamang proseso ng pagkagawa.
Okay. Sige, saglit lang ha. Okay, check, kick.
Pagkakataon nilang di ba kulang ngayon ng tula?
Up, saglit. Hindi, uh, hindi masyado abot eh. Okay, kick.
Gusto ko wala.
Okay. Okay pa? Okay, matic, wala. Okay. Ngayon mga pre, alam natin sira nito, primary. Primary sira nito mga pre. Pwedeng i-battery operated to or pwedeng palit, palitan ng ano to, ng stator. Yun lang mga pre ang problema nito. Pag napalitan ng stator, under uli. Ngayon pag nagpalit ng C D I, battery operated, under pa rin. Okay, yun lang. Ano pre? Ayan mga pre, ito yung sa Rusi na tinroubleshoot natin. Yan oh. Tanggal lang yung hinang ng primary. Tapos yung sa kanyang charging system, yung kulay yellow, tanggal din yun. Oh. Eh, hinangin muna natin at tingnan natin kung maglalabas na ng kuryente mga pre. Ito yung sa, ito yung sa kinalas natin Rusi. Ayun oh. Yan. Okay, hinang muna tayo. Ayan mga pre, ah, tapos na, hininang na natin. Oh. Ayan oh. Yun, yung sa primary. Ito naman sa charging system mga pre. Hininang na natin parehas yan. Ayan. Hindi ko lang na naipakita yung paghihinang, no? Pero ayan, kita nyo naman sariwang sariwa, oh, pagkakahinang natin. Yun, oh. Okay. Ah, salpak natin ito mga pre. At subukan natin paandarin. At marami pa tayong gagawin sa motor na yan. Ah, shock, nagtatagas. Tapos yung kanyang ano, ah, starter. Pagaganahin din natin. Ayan. Sa mga tagas. Okay. Yan mga pre, ah, ito na, naisalpak na natin tong Rusi Macho one two five na stator na naputol yung kanyang ano no, ah, primary primary na wire, tapos yung sa kanyang ah, charging system na wire yung tig-isa no. Ito, paandarin na natin. Okay. Yan, nakasusi na. Yun oh. Ayan mga pre. Umaandar na. At shoutout kay paring Mike. Ayan. Okay.
Pero mo doon ko eh, no?
Ilaw. Yun oh.
Parang barako eh, no?
Oo. Ayan, okay na to mga pre. Yun lang ginawa natin dito. Siyempre yung starter, carbon brush, nice na natin yan. Pero hindi na pagana kasi wala pang relay. Bibilan niya pa ng relay. Ayan lang. Oh. Ang ganda ng setup, medyo kulang pa pero maganda na rin. Alright.